Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This your guest Mama Siguri Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of September 24 hanggang September 30 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, alamin na natin yan at tutuklasin natin. Angel Spirit, please give me information po. So there's a death card. So there's an ending and a new beginning. So some of you, na may mga bagay na matatapos na, na mawawakasan na, na maaring may mga bagay talaga na maaring matuldukan na, na hanggang dun na lamang. No? Talagang may mga bagay na may hangganan at talagang wawakasan na ano man yung bagay na iyong napagdadaan at nararanasan. And there's something guys with a Four of Swords. Oh my God. No, maaaring some of you guys, mag-ingat po kayo with the death energy and of course the Four of Swords. So, very negative ang na-sense ko dito. No, kailangan nyo na pahinga. Nag-over fatigue kayo. No? Maaaring kailangan nyong magpahinga na masyado kayong nakatutok sa inyong ginagawa. No? Kumbaga, nag-over fatigue talaga. No? Kulang kayo sa tulog. No? And because there's something with the sun card, with a pure positive outcome, maaaring bago pa mangyari yon, maaaring mararamdaman mo na. No? Maaaring bigyan liwanag, no, ang iyong isipan na naman yung bagay na kailangan mong gawin. At gagawin mo to with a positive energy, no? Kailangan always being positive and just being optimistic sa lahat ng plano at gagawin mo. Nabibigyan liwanag dito, lakasan mo loob mo, alisin mo yung pag-aalilangan mo. Kailangan mo ng maniwala na ano man yung bagay na nangyari. There's a listen to your intuition with the Four of Swords.
And there's a Two Pentacle with a balance. So, kailangan timbangin mo. Ano man yung bagay na mahalaga at importante sa'yo, kailangan, kumbaga, yun ang tutukan mo, no? Kumbaga, i-prioritize mo ano man yung bagay na alam mong nagsiserve sa'yo. So, there's something, guys, with the Three of Cups. Now, there's a celebration coming in. So, some of you talaga magkakaroon ng mga celebration. Happiness, no? Happy moments, no? There's something na magdadala sa'yo ng kaligayahan talaga, no? And because there's something, guys, with the Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on na kayo. Makakabangon na kayo, no? Sa mga karanasan nyo, no? Makaka-recover na kayo, malilinis nyo na naman yung bagay na nagbigay dumi or nagbigay balakid sa inyo. So, kailangan na matuto kayo, no? Na pakawalan at tanggalin na naman yung bagay na nagbibigay negatibo sa buhay nyo. So, there's that card represent with the Seven of Cups, no? Maaring there's a confusion, no? Maaring tatapusin na ano man yung bagay na nagbibigay kaguluhan sa utak mo, sa isip mo. So, may mga bagay dito na maaring mawakasan na at matapos na. There's a Four of Swords, represent with the world, no? Oh my God. Now, there's something, guys, with the world, represent with a success, accomplishment, talagang magtatagumpay kayo. No, talagang, some of you talagang magsasucceed kayo. Kailangan nyo lang talaga ipahinga yung katawan lupa mo. No, most of all, guys, nasa ibang bansa kayo. No, maaring OFW kayo, no, DH kayo. So, kailangan pag-ingatan nyo ang inyong sarili, ha? Masyado kayo nag-over-fatigue, my goodness. And there's the Sun card, represent with a Hangman. Oh my God, lutang kayo. Balisa kayo. No, marami kayong mga bagay na nararamdaman na it's not ordinary. So, kailangan nyo ipahinga yan. Ang katawan lupa nyo, no, ang inyong isipan, no, masyado kayong maraming na, okay, there's something, guys, na parang baguhin mo yung pananaw at perspective mo dito na kailangan na tutukan nyo ano man yung bagay talagang priorities nyo. Nabibigyan liwanag kayo dito, lilinaw na isipan, no, lakas ng loob. No, kaya ka nakakaranas na parang nahihilo ka. Na parang bigla ka na lang tutumba. Ibig sabihin dito, hindi na nagiging maayos, no, ang inyong pagtulog kasi malaking factor sa buhay natin ang pagtulog. No, hindi na nagiging maayos, no, ang circulations ng blood nyo, no, dahil hindi na balance, no, ang inyong yung nararamdaman, no, hindi na balance din yung kumbaga yung ginagawa nyo at the same time yung physical nyo, and of course may parang something na mayroon ako naiisip dito na merong Nagbibigay karamdaman sa inyo eh. Yung pinakapunot dulo. No, parang hindi lang siya over fatigue eh. No, kumbaga may nararamdaman din talaga kayo na kailangan yung lunasan. Parang I feel, ano to eh, may, oh my God, parang mababa yung dugo nyo, no? Mababa yung dugo nyo, mababa yung red blood cell nyo at mataas po yung white blood cell nyo. Mag-ingat po kayo para may sense ako nakakaiba dito sa inyong reading. Now, there's a Two of Pentacles. Now, they're represented with the Queen of Wands. Be confident. Lakasan nyo yung loob nyo. Lakasan nyo ang pakiramdam nyo. No, kailangan yung alisin yung takot at pangamba. No, sa lahat ng bagay na ginagawa nyo, maging balance kayo. There's a Three of Cups. Represented with the Four of Pentacles. No, proteksyonan nyo at pangalagaan nyo ang iyong sarili. No? And of course, tutukan nyo ang inyong sarili. There is something to Pentacle, Two of Cups. No, there is something partnership na kailangan nyo ring makipag-ugnayan, no, with your person. At talagang may taong tumutulong din sa'yo at the same time. Na makaka-recover na kayo sa lahat ng pain, sa lahat ng mga bagay na nararanasan nyo at pagdadaanan nyo. Unti-unti na rin kayo makaka-recover dito. The Death card is the Seven of Cups. Represent with the King of Wands, something invasion. Unti-unti mo na itong nararamdaman. No, iba na yung pakiramdam eh. Nagkakaroon ka na ng vibrations. No, kung ano yung nangyari behind the scenes. There is something, guys, with a Ten of Cups, with a happiness at the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ka dito. Magiging maayos din ang iyong sitwasyon at kalagayan. And there's a high fund, there's an education. So, may mga bagay lang na kailangan yung iwasan. Yung mga unhealthy foods, no? At the same time, yung unhealthy habits. No? Kasi ang mga, most of all, ang tulog nyo 3 to 4 hours lang. No? Kinukulang talaga sa pagtulog. Parang mataas yung inyo eh. Oh my God, may nasa-sense talaga ako dito nakakaiba sa kalusugan nyo. No? So, let's see. And I feel something anemic. No, anemic. No, and of course, low blood. Okay. There is something, guys, with the Four of Cups that you just reevaluate or analyze. No, kailangan yung pag-isipang mabuti bawat action and decisions. No, kailangan yung protection ng iyong sarili. No, hindi tayo pwedeng ura-urada, bira-birada. Kailangan natin alagaan at mahalin din yung time mo sa sarili mo. And there's a star card, healing and recovery. Huwag ka mag-alala, magkakaroon ng healing dito. No, gagaling ka sa iyong karamdaman. No, uminom ka ng more water, guys, ha. No, kinukulang ka rin sa tubig. And there's a Wheel of Fortune with the turning back. No, talagang gaganda na rin ang sitwasyon mo, gaganda na rin ang kapalaran mo. Mayroong isang tao na magtatanggal sa iyo sa situation at positions mo. May taong tutulong sa'yo. Now, there's something the Empress card for revert. Oh, see, this is something a second life. May sa sense ako na pangalawang buhay mo na to. Na ito yung bagay na maaring tumulong sa'yo at makikita mo na there's something na parang ibabalik ka ulit, no, sa pangalawang buhay for the second time around para lang matutunan, no, yung mga pagkakamali mo. Na ma-realize mo yon. And there is the Seven of Seven of Pentacles with the harvest time. So, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, maaani mo yan. No? Kaya kailangan tutukan mo ang iyong sarili. At the same time, there's a Hermit card. Kailangan mo kumawala sa comfort zone mo, sa mga bagay na kinakatakutan mo, sa mga bagay na iniiwasan mo. Kailangan mong harapin to. At na may mga bagay na magbibigay kaliwanagan sa'yo dito. At the same time, there's a Five of Pentacles. So, some of you nakakaranas ka ng financial crisis, of financial difficulties. So, maraming mga ganap sa'yo, hindi lang finances, kundi sa kalusugan mo. So, kailangan mo ang iyong sarili, guys. And there's something with the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. So, told you, diba? Nahirapan ka sa pagtulog that because of shifting. Napabago-bago ang schedules mo. No, hindi pwedeng gano'n kasi naninibagong ano mo, yung body clock mo eh. No, kaya kailangan, hindi pwedeng sunggab ng sunggab kasi may trabaho ka, especially meron kang kumbaga regular na trabaho, pero ang ginagawa mo, pumapasok ka sa sideline. So, hindi pwede yon. So, ang nangyayari kasi na hindi nagiging maayos, no, ang iyong pag-circulate ng iyong kalusugan dito. Parang may something na parang nagkakaproblema, no? Hindi, sa ngayon, no, maaaring unti-unti mo na siya nararamdaman. So, kailangan mong mag-pay attention from that situation. And this something the Four of Wands, a celebration, homecoming, family gathering. Some of you meron ditong uuwi, no, galing international. At maaaring some of you may ikasal pa dito. No, mayroon talagang ikakasal talaga dito na maaaring makatuluyan, makasama mo yung taong para sa'yo talaga. No, maaaring ang makakasama mo dito hindi siya Pilipino. No, international siya, no? Okay. Maaaring siyang mag-aahon sa'yo sa kahirapan. My goodness. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo now pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Very intense, guys. Grabe. Grabe yung pasabog dun sa reading mo, ha. Pero alamin pa natin yan. Tutuklasin natin. There is something, guys, about sa finances and career. This is a Queen of Cups. Emotional intelligent. Pagdating sa finances mo, mas maging mautak ka na, maghigpit ka ng sinturon. Na masyado ka kasi maluwag. Now, there is something the Queen of Swords, the clear the boundaries. Linisin mo na sa paligid mo. Alisin mo yung mga taong hindi nakakatulong at hindi nagsiserve sa'yo. No, hindi nila nakikita yung effort mo. No, yung mga bagay na pinaglaanan mo ng panahon at oras, no? There's something with the King of Swords. See, stop the pattern. Putulin mo yung mga taong hindi makakatulong sa'yo, yung mga bagay na alam mo hindi nagsiserve. No, yung mga mapang-abuso, yung mga taong sarili lang nila ang inisip nila. And there's a Six of Cups, especially with your family. Now, there's a toxic family. Now, there's a toxic family. And there's an Ace of Pentacles. Now, there's a big shot and big money coming in. Alam mo yung malapit ang pera sa'yo. Malapit ang kasaganahan sa'yo. Dapat talaga maasenso ka na. Maganda na buhay mo. Na dahil mababa ang kalooban mo, dahil masyado ka maawain, No, yun nga, no, nakakaranas ka ng mga kagipitan dito. At the same time, there's a judgment. Paalala sa'yo, you need a wake-up call. Paalala sa'yo dito, ngayon magising ka na sa katotohanan. Hindi lahat ng mga taong tinulungan, matutulungan ka pabalik. Kaya kailangan mas matuto ka na. No, so let's see, pagdating naman tayo sa love life. And there is the Knight of Wands for slow and steady. No, matuto tayo maging mahinahon, hindi ka pwedeng aggressive. No, once na makilala mo yung person na yung getting to know each other, no, use on heart-to-heart conversations, no, there is something, Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka pagdating sa relasyon. Don't you worry. Na talaga itong tao na ito makikilala mo ay talagang para sa'yo for long term. And there's something that happens. Now, there's something a mystery. Now, hindi mo akalain itong bagay na ito ipagkakaloob sa'yo, pero bibigla, pipitigin sa isang iglap lang. No, there's an unexpected situations. Hindi mo inaakala pero ipagkakaloob sa'yo. There's a Five of Swords. Now, just being aware sa mga taong pagkakatiwalaan mo. No, some of you guys, no, nagkakaroon self-sabotage dito dahil nasisira yung relasyon nyo with a toxic family. And there's a Knight of Cups. Now, there's an offer na magdadala sa romantic proposal, engagement, wedding, na maaaring kakasal kayo na person mo. And there's a Ten of Wands. Now, there's a lot of obligation and responsibilities. Na pagdating sa inyong dalawa na person mo, marami kayong bagay na parang kailangan tuldukan. Pinapaalalahanan ka dito, yung isa sa pinaka-major suliranin mo or major crisis mo dito is something yung toxic na obligations, no? Dapat yung pagtulong ginagawang obligasyon. So, pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Knight of Wands. So, there's perseverance, konting tiyaga lang, magpatuloy ka sa iyong ginagawa, no? There's a Knight of Wands, so bibilis ang transaction, bibilis na rin ang recovery mo, no? And there's a Two of Wands, piliin mo lang yung bagay na alam mo makakatulong sa'yo. Alisin mo yung mga bagay na nagbibigay stress sa'yo. There's a Three of Wands, puro movement ha. There's a Wands ha, puro wands. There's something movement and actions. So, ibig sabihin dito, kailangan talagang galaw-galaw ha, para makapag-circulate yung blood mo na maayos. And there's a Three of Wands. So, waiting for, so waiting for, kung may hinihintay kayo paper documents, no, result, may, nandito na, darating resulta. And there's a Temperance with a perfect timing. So, there's a healing talaga. So, gagaling kasi yung karamdaman, pero kailangan mo lang paalala na kailangan tutukan mo ang iyong sarili. And there's a Justice card. See? Parang sinasabi ng hustisya, what goes around comes around. Kung masyado mong pinuwersa at talagang pinressure yung sarili mo, inabuso ang sarili mo, no, makukuha mo what you deserve. No, makukuha mo yung cause and effect ng decisions mo. No, kung inalaga mo yung sarili mo, magiging maganda ang kalusugan mo. So, technically, naging ano ka dito eh, no? Pinressure mo at talagang pinilit mo yung isang bagay para makuha mo yung bagay na yon. So, kaya nangyari, nagkaroon ng mga complications. So, ngayon may mga nararamdaman ka na. So, kailangan tutukan mo muna yung kalusugan mo dito.
So there's a karma din na mag-ingat din kayo sa mga kilos at galaw nyo. Kung ano man yung bagay na ginawa nyo, babalik din sa inyo. So yun nga, no? Kailangan yung pakakatandaan na lahat ng bawat action and decision ay may kaakibat na consequences. So guys, let's see what is additional messages with the magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo guys with the magical fire messages, advices for you. With the magic fire messages, advices, so there's a daughter. Some of you, nag-iisa kang anak na babae, o maaaring may anak ka na babae, o maaaring magkaanak kang babae dito. So let's see, additional messages. And there's an healing healed healers. I told you, talagang may kagalingan. Huwag ka mag-alala. Gagaling ka sa iyong karamdaman, you need to pay attention. And there's a children. No? Alam nyo guys, malaking factor sa buhay nyo ay yung anak nyo. No? May mga anak kayo dito na maaaring ginagabayan kahit sinusuportahan. At the same time, just being there's a pay attention, no? Kailangan yung tutukan ng iyong kalusugan at ang iyong family. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. And there's a transcendence with the unity, no? May pagkakaisa, may pagtutulungan talaga dito. And there's a trust with the divine timing. So magtiwala ka, lahat ng bagay na to ay ayon sa kalooban ng Diyos sa tamang panahon at tamang pagkakataon. And there's a distance, so kailangan nyo dumistansya. No retreat or time out. So kailangan matuto tayong humindi, no? At kailangan matuto tayong dumistansya sa mga taong inaabuso na tayo. What is the synchronicities represent what? Represent with the rise, no? Rising from the ashes. No, muling sisibol ang panibagong pag-asa mo. Maaaring mabuhay ka pa muli sa pangalawang pagkakataon sa sitwasyon mo, no? Tungkol sa finances and career and love life mo, maaaring there's a rise. No, maaaring mamamayagpag, mabubuhay muli, no? And there's something protecting love. Proteksyonan mo ang pag-ibig, ang pagmamahal na meron ka. So let's see what is the romance angel for Mystic Love Oracle deck. Represent with the grass and greener possibilities. Talagang gaganda na at makikita mo na magandang posibilidad na mangyayari sa buhay mo. No, lalo-lalo na sa relasyon. And there's a relationship reconnecting. So pagdating sa relasyon, talaga nagkakaroon ng connection na nagiging maayos na ang iyong relasyon. Archangel Michael messages. Your inner guidance is real and trustworthy. No, yung mga gabay mo mapagkakatiwalaan naman daw. Let's see for just Jesus loving quote said.
The Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send you in my name, He shall teach you in all things. So, mayroong isang taong tutulong sa'yo. No? May isang taong magbibigay ng realization sa'yo na itong bagay na to ay maaaring ibibigay sa'yo ayon sa kalooban ng Diyos o may mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. So, parang lilinisin ka, tutulungan kang tanggalin ano man yung bagay na nagbibigay balakid o yung mga bagay na nagbibigay negatibo sa buhay mo. May tutulong sa yung isang tao na magwawakas o tutuldukan ano man yung bagay na nagbibigay sa iyo ng kahirapan at komplikasyon. So let's see what is an angel's number messages. Represent what? A 999 for a lesson learned. So may mga bagay dito na hindi ka natututo sa mga pagkakamali mo. No, there's something repeated cycle. No, nauulit yung mga ganun sistema dahil hindi ka nadadala. Kaya paulit-ulit ang nangyayari sa buhay at sitwasyon mo. Take stock of your accomplishment and how you arrived at them. This is a reminder to maintain optimism and drive towards your goal. Maintain your momentum and know that the powers of heavens has your back. You made it and rewards goes to you. So, yung mga bagay na to, ibibigay sa'yo dito, matuto ka lang sa mga pagkakamali o leksyon na nangyari sa'yo sa nakaraan. Now, what is an angel's messages with a Money Move Oracle deck? Napakakatandaan mo lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. And there's a love affair. So, even sa love life. So, ang pinakakalaban mo dito, I feel something toxic family. Now, there's a shadow work represent what? And there's a close-minded. So, some of you guys, marunong tayo tumanggap ng mga advices, no? And messages ng ating gabay. At the same time, mga mahal mo sa buhay na maaring totoo sa'yo. Na kailangan mo baguhin yung perspective mo, na kailangan mo makinig din at matuto tayong tumanggap, no, ng mga pagkakamali. Clarifying for a love situation. Represent with the lightning strikes. No, parang may sinasabi dito na parang yung kidlat, na parang hudyat ng para magising ka sa katotohanan, hindi para takutin ka. No, yung kulog at kidlat na to ay nagbibigay mensahe na you need to pay attention. No, parang binabahagi dito na magsisimula ng panibagong chapter. Isang paraan to para magising ka. No, parang alarming stages na para mag-ingat ka sa lahat ng mga bagay na nangyayari. What lies beneath the future?
Represent, guys, with a cup up. Finding evidence. So, ibig sabihin, nalaman mo na tinarantado ka or nalaman mo na meron talagang nananalbahe behind your back. So, meron talaga tumatraidor, sumisira sa'yo. Clarifying for a life situation. Ang daming energy, ha? Fairness. And there's a metamorphosis mirage. Embrace the tender transition between past forms and future possibilities that illuminate by the transformative butterfly. So see, kumbaga there's a connections. No, about sa nakaraan, about sa kasalukuyan, about sa mga hinaharap. So may mga informations dyan na pinababatid sa'yo na ano man yung bagay na nangyari sa nakaraan ay kailangan mong matutunan at kailangan mo pakakatandaan para hindi na maulit, no, yung ganun scenario sa kasalukuyan. So kaya yan nangyari sa'yo, hindi ka nadala. No, isang paalala na konektado yan sa magiging posibilidad ng mangyayari sa buhay mo kung matututo ka sa mga pagkakamali sa nakaraan mo. O may mga paalala sa'yo sa nakaraan na kailangan mo na mag-pay attention at tuldok ka na para hindi mo na makasama yung mga bagay na yun sa hinaharap mo. So kaya siguro nangyari yon at hanggang ngayon bit-bit mo pa is dahil hindi ka natuto sa pagkakamali na yon. What is the part of the light represent what? Oh my goodness, sorry. What is the part of the light represent what? Ano yung magsisilbing liwanag sa eksena mo? Peace of mind. So magkakaroon ka ng kapayapaan talaga dito. Isa sa bagay na magbibigay liwanag ay ang kapayapaan. Through love, release, and inner reflections, I find peace. My perspective is gentle and loving and approach each step with a confidence. The moment of fear, I remain brave, knowing that peace reside with me. So alam mo sa sarili mo talaga na kaugnay ng mga bagay ng pangyayari sa buhay mo ay bigyan kapayapaan ng isipan mo. Na kailangan mo maging matapang, maging palaban, na lakasan ng loob mo at alisin ang pag-aalilangan mo sa lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay mo. Harapin, tuldukan, tapusin. Nang sa ganun magtuloy-tuloy yung magandang kapalaran sa hinaharap. So let's see what is a yes or no pick a card. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo guys, no? About naman tayo sa pick a card yes or no. So kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot within 1, 2, or 3. And of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong, nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. Then of course guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat po pala sa mga solid subscribers, solid followers, sa mga bagong subscriber, and of course, bagong followers natin dyan. At maraming salamat sa mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyo. Napasensya na po kayo kung bihira tayo nakakapag-uploads, no? Gawa ng may mga pasyente po tayo every Thursday. And of course, may mga nakaline na po tayong private reading, no? Kaya po tayo nadidelay ng uploading. Pero Magtutuloy-tuloy pa rin ang ating ang pag-uploads, no? Pasensya na po kayo dahil yun lang, na mayroon tayong mga ginagawa na para lang, para makatulong din sa ibang tao. So, let's see. What is a pick a card, yes or no? Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Number one, there is a no. Heavy energy, block weight down by worry. See? Ito yung isa sa bagay na sinasabi ko na kailangan mong, kumbaga ipahinga, no, ang iyong sarili para kasi nangangamba ka, natatakot ka, no? Masyado mabigat ang iyong pinapasan at mabigat ang iyong dala-dala. No, binablock ka nito para hindi magawa ng tuloy-tuloy magandang eksena sa at obligasyon mo sa buhay mo. So, kailangan matuto tayong humindi, ha? Hindi lahat ng bagay tinatanggap. Na over, ano tayo, baggage. No, dahil lahat ng bagay pasanin, obligasyon ng ibang tao, binibitbit natin. May kanya-kanya tayong bag sa bawat buhay natin, no? Bawat isang tao may isang bag. Hindi pwedeng lahat ng bag na yung bibitbitin mo. Mahihirapan ka. Mahihirapan kang dalhin yon. Mahihirapan kang makapag-proceed at makatulong pa sa mas nakakarami, no? Number two, there's a no. Path are closed, not locked out. Do not enter. Ibig sabihin nito, no, sinasarado tong pintuan na to kasi may bagay na hindi para sa'yo, no? Hindi mo kailangan ituloy yan, hindi mo kailangan ipagpatuloy yan para lang masabi na matapang ka. So, pinapakita dito na kailangan matuto tayong pakiramdaman, no, at matuto tayong humindi, no, kung kinakailangan. Number three, there is a yes. Neatly tied up, secure, trustworthy connection. Ibig sabihin nito, napakatindi na pagkakabigkis. No, isa sa bagay na kahit pilit paghiwalayin isang bagay, kung itong bagay na ito ay para sa'yo, hindi talaga makakawala, no? Talagang ibibigay sa'yo ayon sa kalooban ng Diyos. So, napakahigpit na koneksyon na kahit napilit mang nilalayo, talagang pagbibigay sa'yo ng tadhana at pagkakataon. So, guys, this is a special gabay for the month of September 24 hanggang September 30 for the sign of Taurus. So, Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Kung sino po gusto magpa-reading natin, no, we have also available po yung ating private tarot reading po. No, by message lang po ako, no, sa aking messenger if you want to proceed for that. Maraming salamat po, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush.